Madaling araw lang po pala tayong nakapamalengke ngayon at napamili na po natin lahat sa palengke. Gaya po ng mga packaging natin, gulay, basta lahat po ng mga kakailanganin natin today. Dahil madami po tayong pa-order ngayon at ngayon lang din po tayo nakapamalengke. Pagka-uwi naman po natin ng bahay, ay nag-asaing na po agad ako ng ating malagkit na para sa ating kalamay or kalame kung tawagin namin to sa Kapampangan. Biko po ang tawag nila sa Tagalog. At si asawa po dapat ang maggagata eh. Pero 30 minutes siyang nagbibihis. Natapos natin yung paglalatik bago siya natapos. At habang hinahalo po pala ni asawa yung ating maha, siya na po yung pinaghalo ko ng maha, ay ibinalot ko naman po etong ating gagamitin na bilao para sa ating maha. Kasi kailangan nakaabang na lang po yung ating bilao. Kasi agad pong tumitigas yung maha natin. At kailangan pong agad mailagay yon sa ating bilao. At habang nag-aalo pa rin po si asawa ng maha kasi medyo matagal pong haluin yung maha. Ito naman po tayo, nakapag puto na po tayo. Bali, 10 cups po yung puto natin. Madami-dami po yung ginawa nating puto. At pagkatapos pong ginawa yung puto natin, si asawa naman po yung magsasalang sa mga puto. Bale, work na po talaga ni asawa ngayon yung magsaing ng puto. Ayan, sinangkapan na din natin yung ating sauce ng palabok. At ayan po pala lahat ng mga ginawang puto ni asawa. Bale, ito po pala yung first pa-order natin, medium na palabok at saka medium na puto cheese po. Yan po ay order ng ating generous suki na si Ate Lovie. At habang nagde-deliver po pala si asawa, ay ginawa ko na po yung mga shorts order ngayong 1 PM. At binuksan ko na din po pala itong package natin. Binili natin sa TikTok. Nag-ano lang po ako, nag-video lang po ako para proof, pagbubuksan po natin, 'di ba? Minsan po, mali-mali yung binibigay nilang order. Medyo madami po kasing etong in-order nating mga sapatos. Ayan, sapatos po natin yan ng mga kasumba natin. Nag-order na po ako at ayan, pinag-order na din po natin sila. At ayan po yung susuotin natin sa darating na showdown natin. Chinek ko lang din po yung mga sizes at kung tama po yung kulay na binigay nila. At ayan, madami pa yung binigay na tip ni Ate Lovie sa atin kumpara sa tubo po natin. At eto na po pala yung pangalawang i-deliver natin. Bali, malapit lang din po sa atin. Order po yan ni Linlin. Bali, 1,210 po yung sa kanya kasi nagpadagdag po siya ng puto. Nagpatulong na din po pala ako sa mga girls kasi malapit lang naman po si Linlin dito. Alam, yan po yung nakikita nyo na color green na halaman. Natural green! Di po yung sa ilalim po ng Saresa, dyan lang po natin i-deliver yan, yung kay Linlin. At nagbigay po siya ng 40 pesos na tip. Thank you, Lin. God bless. Parang nagbayad siya ng delivery charge eh. At ito naman po pala ay kay Darang Mading. Yung kay Darang Mading naman po pala is 1,200 kasi Kalame, small palabok at saka carbonara po yung sa kanya. Medyo masangkap po yung sa kanya or mas mahal po yung mga sangkap niya. At i-deliver lang din po natin yan. Pinapakuha ko pala ng payong yung mga girls kasi maglalakad lang din po tayo. Kung yung kanina sa left natin dineliver, eto sa right side naman. Ayan, kikita nyo po yung color blue na bubong na yon. Diyan lang po natin dineliver yan. At thank you, Deng. Pagka-uwi ko po, ayan, para na rin akong nakipag-birthday or nakikain sa kanila since mga kapitbahay lang din natin sila. At ayan po, alam niyo po, naubos ko po yan, mga kasawlo. Sabi ko, matagal na akong di kumakain ng carbo, palabok, at saka yung maja blanca po. Yung puto po kasi, pag may pasobra eh, kinakain po talaga namin. Kasi, alam niyo po yung nakaka-addict sila? Opo, totoo man po. At saka yung mga feedbacks din po, hindi po ako naglalaram. Naglalaram! Gustong-gusto po nila yung puto natin. At ayan, naubos ko po pala yan eh, mga kasawlo. Pagkatapos po natin kumain, dun po natin niluto yung pangatlong, ay pang-apat na po pala na i-deliver natin to. Bale, yung lulutuin ko na lang po pala dito sa pang-apat, eh, pansit gisado na lang po kasi yung maja at saka yung puto na kasali po nito or kasama nito ay naluto na natin kanina. Kaya eto na lang po na pansit gisado yung niluto natin ngayon. At eto po pala ay i-deliver naman ni asawa sa Paroba po. Mga 5 PM po ito i-deliver ni asawa. Nasa 4:30 na po niyan. Papadeliver po sana agad. Eh kaso nga po may mga naka-line up na tayo na mga pa-order kanina. At ayan po pala yung 3 for 1K na order ni Sis Lamay. At binigyan po tayo ng 80 pesos na tip. Thank you po. At ang ganda po ng feedback ni Sis Lamay. Ayan po pala yung order niya. Maja, puto, at saka yung small pansit gisado. Sabi niya, "Sis Ana, masarap daw po, nagustuhan nila at sa uulitin." At ayan po pala yung feedback niya.